At mga tropa, dito tayo ngayon sa Anonas, may ukay-ukay. Ang landmark nito tropa, uh, Yamaha. I-update natin ulit yung ukay-ukay dito, nakabagsak presyo na sila katropa. Itong hawak ko katropa, Adidas. Uh, uh, equipment size nito, size nine. Dati siyang one nine. Ano na lang siya, nine hundred. Tara tropa, let's go.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it.
Kaya tropa, dito tayo ngayon sa Anonas, sa may Dapdap, malapit sa may Yamaha. Update natin yung ukay-ukay dito katropa. Katropa yung location niya, no? Uratex, tapos Metro Bike Corporation. Tapos dito lang sa gitna katropa, oh. Update natin yung ukay-ukay dito, nakabagsak presyo sila. Tulad dito katropa, sandals one fifty, sapatos five fifty. Dami pang pipilian mga tropa, oh. Kaya tropa, pili tayo katulad nito katropa, oh. Ganda nito, oh. Cute nito katropa. Ano? Presyong one three katropa, oh. five fifty na lang. Wow, laki ng discount katropa. Adidas na kulay pink, oh, pang bata. Size nito, size, ano nating size? Ayan katropa, size five, oh. Baka naghanap kayo ng size five katropa sa mga anak nyo. Ito katropa, tingnan natin din to. Solid na katropa to na sapatos, ganda ng Broadway, oh. Kulay pula. Yun, hindi natin mahanap yung presyo katropa. Siguro mga one hundred plus to. Ah, one thousand plus. Dito tayo sa garments mga tropa, nakabagsak presyo din sila. Blouse, dating eighty, seventy. Mga tropa, dami pang solid dyan, oh. Tapos dito sa kabila katropa, mga pants, one sixty lang yan. Siyempre may, may, pa, may tawal pa katropa to, baka maging one twenty na to. Pag bumili kayo dito, mga baga tropa, oh. Mga trip nyo mga tropa. Dito naman tayo sa men's polo shirt, eighty, seventy. Kaya tropa, oh, fifty, fifty na lang yung sleeveless dyan, oh. Dami pang solid pa tropa na t-shirt dito. Pang harabas nyo, pang bahay. Kaya tropa, dito tayo bandang shirt, seventy na tropa, dating eighty, oh. sampung piso lang yung bawas katropa. Dito naman sa kabila, slacks, one twenty. Yung mga tropa, dito na naman tayo sa selected items, two fifty na tropa to. Tapos dito, dress, eighty mga bag katropa, baka trip nyo to, oh. Ang dami pang sulit na bag dito. Yan, oh. Wow.
Medyo ano pa katropa, solid pa yung ano. Dito tayo sa sapatos mga tropa. Wow, one five fifty na katropa. Dating six hundred oh. Ito katropa, tingnan natin to. Ganda pa tropa. Ganda ng swilas oh. Solid pa. Buong buo pa katropa. Safety shoes. Kaya katropa, dating ano to, dating nine hundred eighty. Ngayon katropa, ano na lang, five fifty na lang. Wow. Ganda pa katropa to ng safety shoes oh. Yun oh, dito tayo ngayon sa mga sapatos katropa. Halagang one thousand dati, ngayon nine hundred na lang oh. Dami pang magpilian mga tropa, dami pang sulit to. Dito sa kabila katropa, mga five fifty. Yan oh, dating six hundred. Dami pang sulit sa kabila rin katropa oh, five fifty. Tapos dito sa bandang gilid, two hundred na lang katropa oh. Katropa, ito unahin natin yung balance oh. Di pa nakuha katropa. Tignan natin yung size. nine point five. Nandun pa yung orig na insole katropa, New Balance. Tingnan natin ilalim. Ayan ang ilalim katropa oh. Presyo one four. nine hundred na katropa yan oh. Wow. Makatrip nyo katropa to. New Balance. nine nine six. Size nito nine point five. Presyo one four. Katropa, solid na Nike na pang running to. Tingnan natin yung size. seven point five mga tropa. Nandun yung rig na insole oh, running. Nike running. Tingnan natin ilalim nito. Kaya mga tropa, presyo one three. Oh, yung Miss Willis katropa, solid po. one three. nine hundred na lang katropa to. Katropa yung katropa to. Pang running, Nike. Size nito seven point five. Solid pa katropa to. Solid pa ilalim. Wala tayong masyadong issue katropa, hindi pa nakuha to. Kaya kailangan hintay nito katropa. Tropa, yung nakitang tayo na Vans dito. Solid pa katropa to, hindi pa nakuha oh. Kahit nakabagsak presyo pa rin sila oh. Tingnan natin yung size dito. Yan, eight point five.
Bakit hindi ako makapatuloy?
Yung katropa. Nandito pa yung urig na insole oh. Presyo natin, siyempre hindi mawala yan. one four. nine hundred na lang. Yung tropa, kayo na mag-husga nito kung solid o hindi. Mga tropa, Vans eight point five. Tropa, oh, ganda nitong sapatos nito. Tingnan natin kung anong sapatos to, tropa.
Yun, Puma pala katropa to. Puma. Ang size nito eight point five. Ano, solid pa katropa to. Tingnan natin ilalim. All black katropa. Oh. Ito yung tatak nito, Puma. Presyong one eight. Ngayon katropa, ano na lang yan? nine hundred na lang katropa. Ayan oh. nine hundred na lang yan. Maganda katropa to, Puma. Oh. All black katropa. Wala pang tali. Uh, ano lang. Di kaya ano lang dito. Pindot-pindot na katropa yung ano nito. Adjustan. Uh, size nito eight point five. Yung katropa eight point five Puma. Tayo mga katropa sa five hundred fifty. Dati siyang six hundred mga tropa. Tapos na tayo sa one thousand. Dating one three. Nasa nine hundred katropa. Ito na tayo sa five hundred fifty. Dating six hundred katropa. Hanap tayong sulit na sapatos si katropa. Yung katropa, Skechers, sulit pa to. Kunting laban lang katropa to. Size nito, size nine. Ayan katropa, size nine. Skechers na all white na ano, mga running. All white. Ayan natin ilalim, presyong one three. five fifty na lang yung katropa. Mga trip nito, Skechers yung mga running. Gaano. Katropa, o Vans. Tingnan natin kaso medyo maliit na katropa yung mukha nito. Tingnan natin yung size para sigurado tayo katropa. Kaya katropa, size six. Size six mga tropa. Orig pa to katropa. Nandito pa yung orig na insole. Tingnan natin ilalim. Okay pa katropa yung ilalim. Presyong one to katropa. five hundred lang to. Mga trip yung katropa. Tsaka maliit na size dyan. six, six point five. Size nito, Vans. Presyong one two. five hundred lang o five hundred fifty. Tropa, Vans pa rin oh. Tingnan natin mga tropa, medyo maliit na tropa to. Tingnan natin yung size para sigurado tayo mga tropa. six point zero mga tropa ang size nito. Made in ano to? Made in U S A oh. U S. Tingnan natin lalim. Solid pa tropa to ah. Presyong one, one four.
Magkano lang ang katropa, five fifty lang yun. Pero pag punta niyo dito, may bawas pa to. Baka magiging five hundred na lang katropa to. Vans made in U S. Presyong one four. five fifty lang yan. Oh, two hundred lang to. Baka trip yung katropa to. Pangarabas lang oh. Dami pang pipilian mga katropa. Tingnan yung mga katropa na tira. Medyo maliliit lang katropa to. Kaya katropa, tulad nito. Oh, katropa, katulad nito katropa, sulit ba to? Halagang two hundred lang to. Sulit pa katropa to. Halagang two hundred lang no, pangarabas nyo. Size nito. So, size six katropa to. Angels yung tatak ko. two hundred lang yan. Tropa, two hundred na lang mga sapatos dito. Mga trip nyo katropa, mga rabas lang. Mga tropa, pati, pakita ko sa inyo isa-isa katropa to. Alam nyo kung sulit mga tropa ito katropa. Triple white to. Mga babae. Halagang two hundred na katropa to. Baka pang ano na yan, pang harabas nyo. Ayan, size forty. Triple white na pang babae katropa. Halagang two hundred lang to. Yun, pakita ko sa inyo yung presyo. Ayan.